So, ganito nga pala ang ginagawa natin ngayon. So, bago yung pipe ng customer natin mga boss, so gagawa lang tayo ng konting uh, vlog. So, gagawa tayo ang uh, initializing yung gagawin natin ngayon mga boss. Panoorin lang hanggang dulo mga boss. Ganito ang ginawa natin. Bale, version three nga pala to mga boss. So, pupunta kayo sa connection ng battery. So, hanapin niyo yung socket na pula na to mga boss. Tapos, tatanggalin niyo yung, uh, yung uh, takip nito mga boss. Bali, idiinan niyo lang to. Tapos, uh, hahatakin niyo. Ganun lang yung pagtanggal sa kanya. Tapos, hanapin niyo din yung uh, color code na wire, yung green at brown. So, yun lang yung isusort niyo mga boss. Yung uh, ilagay niyo ng clip. Kasi ang gagawin lang natin dito, eh, manual initializing mga boss. So, ganito, gumamit lang ako dyan ng uh, paper clip. So, green at brown yung connection niya mga boss, huwag kayo magkakamali dyan. Tapos dito mga boss, ipupull throttle niyo yung throttle. So, nakapatay pa yung susi niya mga boss, tapos i-on niyo yung susi. Tapos makikita niyo sa panel na nagbiblink ng mabilis. Tapos i-release niyo na yung throttle. Tapos mabagal na yan. Tapos off. Off na yung uh, susian. Tapos tanggalin niyo na yung connection. Tapos balik niyo na, tapos i-on niyo na lang ulit. Ganun lang kadali mga boss. So, ganito na ang video natin mga boss. Thank you. Ride safe.
two seven lang pala to. Tinakbo.